Yan mga boss, good morning, good morning. Happy Monday na naman uli. At uh, ngayon ay Monday na ng umaga. Ayun. Uh, seven Monday, October seven. So guys, at uh, ngayon ay oras natin alas tres trese ng umaga. So yun, at uh, ang kulay natin ay I like it, move it, move it. Yan, move it, move it na naman tayo, kulay rin. So yun. Same as usual, motor taxi uli. At uh, tataka na naman kayo <laughs> ay isang araw, ito ako. At ngayon, ito na naman ako. So yun, siyempre, uh, lahat ay qualified tayo sa mga ganitong uh, apps naman. At uh, freedom natin yan kung saan tayo pwede at kung saan, kung saan tayo komportable. So yun, at uh, siyempre, una sa lahat ay parehas natin suportahan sila para walang masabi. Ayan. So yun. At uh, ngayon ay magbabiyahe na tayo. Dahil siyempre, maglilingkod tayo sa ating mga magigiting at mga uh, customer natin dyan. So yun. Uh, mag-book na kayo kay Move It. At dito na po yung uh, ating uh, rider. Nag-aantay na sa inyo mga boss. Mga customer natin dyan. Mag-book na kayo. Ito po yung service nyo. Yan. Mas komportableng uh, motorcycle. Kapag nakaupo po kayo dyan o kaya nakasakay kayo dyan, mas komportable kayo. Mas matatag. So yan si Ido ang uh, maglilingkod sa inyo. Kaya kayo mga mababait at magigiting na customer, mag-book na kayo. Ito po yung sasakyan ni EdgarvlogTV. Yan, habang nag-aantay ko kayo, yon, dito ako ngayon sa Yoni Oil. Yan, Yoni Oil is Service Road. Bandang Tanyag. Kaya ano pang inaantay nyo? Book na! Hanggat maaga pa para maihatid ko na kayo. So, yun. Yan ang service nyo, A D B one sixty. Sana all. Ayan mga boss, meron na tayong unang customer. Ayan. Ha. Siyempre, pupunta natin, malapit lang ito. Yan, sa may Perpetual lang. Pisto. Yun. Paunang customer, shout out. Good morning sa iyo, ma'am. Si Ma'am Erna David. Okay, let's go.
Ay, sige po.
Ano yan, Joyride? Yung kay Leia?
Move it po. Move it.
Kay Leia?
Opo. Kay Erna?
Galing saan?
Kay Erna po.
Oo, ano yan, Move It?
Move it po.
Hala, na, yung kay Leia, akala ko, hindi ko kasi na ano. Dali lang. Dalawa tuloy. Akala ko hindi ko napasok.
Ay, hindi po.
Kasi ano iba.
Anong iba?
Hindi ko, akala ko hindi ko na, hindi napasok kasi iba yung ano niya, wala naman address. Akong nabigay, ano yung, yung kay Leia?
Erna.
Yung Move It?
Ah.
Hindi ko kasi napasok yung address ng Dorotea, ng ano, Avenida. Sandali. Dali lang ah. Yung kay Leia.
Naloko na. Ayun guys, kasi yung address niya rito, perpetual lang din. Pisto. Tayo tayo dito. Tingnan niyo guys, oh. Yung address niya. Yung pick up at saka yung drop off parehas lang. Bolilyaso.
Di bali kuya, magbayad na lang ako kasi hindi ko naman napasok yung address.
Uh,
Di bali magbayad na lang ako. Hindi ko naman kasi napasok yung address.
uh, okay na po, ma'am.
Pasensya na ha. Bakit kaya yun? Hindi naman ako nakapasok.
Nagdalawang book pala kayo ng dalang apps?
Oo, hindi ko naman kasi napasok yung address ng pupuntahan.
Ayun nga, o kasi nandito lang yung address nyo linagay eh.
Pero yung pupuntahan saan?
Eh wala din, eh, ito rin, dito rin, ang pinuntahan na address.
Hmm, kaya nga ni, eh di sobra yung ano ko, yung bayad ko.
Magkano ba binigay mo?
two hundred.
Ay, kapit. <laughs> Sinunta lang.
Oo, salamat. Hindi- Dito lang kasi, wala namang address eh. Pasensya na ko, kuya.
Ah, okay lang po. Ah. Sige po. Tama yun. Wala, reject ako. So, ayun mga boss, at uh, ang naging senaryo yung first booking ko ngayon ay yun. Nagdubling booking siya, yun, sa mga, sana naman di wag naman kayong ganun mga ano mga boss, ano, mga minamahal namin customer. So yun, uh, nag-fault siya rito. Ang pick up location niya ay dito lang din ito. So tapos yung drop off location niya rin ay dito lang din. So hindi niya in-enter yung uh, destination kung saan siya pupunta. So anong nangyari, uh, nauna ako kay Joyride, nag-book pala sa din kay Joyride. So nauna ako kay Joyride. At uh, ayun, <laughs> si Joyride ngayon ang nakagwagi, ang nakakuha. Pero hindi naman na uh, sad to say. Dahil uh, siyempre, hindi naman po pwedeng thank you rin. At uh, ayun, inamin din naman niyang nagkamali siya. Eh, binigyan naman ako ng fifty pesos para dun sa pamasahe kasi fifty pesos lang naman talaga yung pamasahe. Ayan. So, yun. Uh, first experience to ang using umaga na to. Okay, ganun talaga ang buhay. Okay. At least hindi lang masayang yung pamasahe natin. So, yun. Maraming salamat sa experience today.